Nagsimula lang na pangkaraniwan sa mga comedy bar ang eksena sa bidyong ito.
Right now. You feel any pressure right now?
No, no, no.
Pero tila naging mapangahas ang mga sumunod na eksena. Ang mga bading na performer, rumarampa na halos makita na ang puwet. Ang iba may minumuestra sa tapat ng kanilang mga ari habang sumasayaw. Nariyan ding pinagpapasapasahan nila ang talong at ginagawang mikropono. Ito naman, nagsuot ng bikini at sige lang kumakagiling. Ang ganitong klaseng panoorin, kuha sa isang pinakapatok na tourist spot tuwing summer, ang Puerto Galera, na tila nakadagdag pa raw sa bansag din dito bilang Puerto Gaylera. Ngunit hindi lahat natutuwa sa ganitong mga panoorin. Ang mga live show kasi na tulad nito, nakatakda ng tuluyang ipagbawal ng lokal na pamahalaan ng Puerto Galera sa kanilang isla.
Ang programang ito ay rated SPG. Strict sa Puerto Galera?
Personal kong tinungo ang pinagmamalaking paraiso ng mga taga Mindoro. Dito nakilala namin ang isa sa mga grupo na dating nagpe-perform sa mga bar sa Galera.
We are the Yes Barbie Girls of Puerto Galera!
Ang 10 miyembro ng kanilang grupo, 4 na lang daw ngayon ang natitira. Ang Diyosa na si Marta,
What is beauty if your brain is empty? Too much beauty is not very difficulty.
ang sabit queen na si Beyonce,
Kung may puto ka, ipagmalaki mo, pagkat yan ay katas ng iyong pinagpawisan.
ang tamblingerang si Alona,
Maganda daw ako, sabi ng nanay ko. Kontra ba kayo?
at ang mahilig mag-split pabaliktad na si Ariana.
Because I believe in the saying that nature's spring is mineral water.
Mga gay comedians na lahat pawang dayo sa Galera.
1, 2.
Pasok sa banga naman daw ang kanilang mga palabas, pero kalaunan, nasita nga ito ng lokal na pamahalaan. Ngayon, halos 3 buwan na mula nang itinigil nila ng kusa ang kanilang show. Kaya ang ilan sa mga miyembro tumungo na sa Maynila para doon maghanap ng ibang trabaho. Samantalang si Ariana, nagbabaka sakali pa rin na makakuha ng raket dito.
Kung maipapasa ang ordinansa, magkakaroon ng restriksyon sa mga pagtatanghal sa galera tulad ng pagbabawal ng pagsusuot ng bikini, paggamit ng mga props na pwedeng maging malaswa ang dating, at maging ang sobrang paglandi sa mga customer. Ang ilang residente, hati naman ang pananaw sa pagpapatigil ng mga show.
Ang bakla kahit maghubad yan, anong bastos mayroon ng isang bakla, anong ipakikita niyang spare parts ng kanyang katawan na, di ba?
Kasi minsan sabi ng mga guests, asan daw yung mga show dito.
Kaya nangyayari kasi yun, medyo nakakabastos nga kasi alam niyo naman ang mga gay, hindi normal.
Meron kasi talagang ano eh, yun bang napagsabihan na, pero after 2 days or 3 days, makikita mo, yun pa rin.
Kasi kami, may seminar kami dati about yung mga ganyan. Na alam namin yung tama na gagawin sa show.
Tama.
Ngunit ang dinadaing naman ng mga performers dahil sa regulasyon, ang kanilang dating 3,000 pesos na nga lang na sahod kada buwan sa pagsushow, mas bumaba pa raw ngayon.
Minsan kasi pag may show kami dati, kahit one week lang, meron na kaming maipapadala sa kanila sa kita na.
Pero umaasa pa rin ang mga Becky na sa huli, malaya silang makakapag-perform.
Binuo ko ang sarili ko na maging isang tao, maging isang ganap na tao kasi feeling ko nga discriminated kami dito. Tapos alam mo yung bagay na yan kasi pinaghirapan ko na rin eh. Tapos biglang mawawala, di ba?